Hello, hello, hello. Magandang hapon. Good afternoon sa lahat ng ating mga subscriber and most especially the Filipino Guerrilla Forces na kung saan ay uh, talagang uh, uh, maghapon kasi ako nasa Supreme Court kahapon. Mga ten yata, ten P M na ako nakabalik. Hindi na ako naka-vlog. Puyat eh. At saka sumusuko na rin ang lamang lupa, ano. <laughs> Pero ayaw marinig ng mga ng mga nagmamahal sa bayan, ano. Dahil uh, wala daw magli-leader, ano. Maraming tayong leader. Marami, maraming mag-leader. Ang tanong lang doon, sila ba ay flexible sa lahat ng bagay? Kasi hindi katulad sa serbisyo, kailangan mong kumilos because may order. At saka mayroong, sun-, mayroong sweldo. Ano? Dito sa Filipino Guerrilla Forces ay uh, ang kailangan mo lang dito ay pagmamahal sa bayan. So kailangan natin na Pilipino na nagmamahal sa bayan. So sana, hinahanap ko yan eh, hinahanap ko lahat ng mga ganun, ano. Kasi nga, kung kinakailangan natin, gamitin natin ang batas ng People's Initiative, which is Republic Act sixty-seven thirty-five, wherein required us to make an initiative, People's Initiative. Pag sinabi People's Initiative, hindi ko pa nakita yung mga articles doon, mga section-section, anong laman ng Republic Act sixty-seven thirty-five. Pero sa pagkaintindi ko ng initiative, ha, pag sinabi ng initiative, mag-isip ka, mag-isip ka. People, taong bayan, mag-isip ano ang gagawin mo. Ano bang iniisip mo? Ano bang ini, uh, pa, uh, initiative, panimula mo o kusa mong pagkilos na walang nag-uutos sa'yo? Kung hindi, konsensya. Ano konsensya? So kung may konsensya ka sa ating bayan, ano, Sa ating bayan at sa ating susunod na henerasyon, kung may konsensya ka, abay, kumilos ka. Ha? Abay, kumilos ka. Ano man dapat ang pagkilusan mo? Yun yung tanong. Ano ba ang mga parameters na pumapasok sa tinatawag na initiative at malasakit sa bayan at ang susunod na henerasyon? So, ang malasakit natin, kung ano ang naramdaman natin ngayon na may nakikita tayong mali at naramdaman rin natin na nakikita natin baka susunod na panahon ay baka lalong lumala. So that is now initiative, ano? Initiative. Ano ba ang bagay na sa salitang mag-isip ka ng initiative na dapat mong ikilos dahil makiki- may nakikita kang problema na susunod na henerasyon, ano? Na henerasyon, ano? So, ang nakikita ko, kasi nga lumalaganap ang korupsyon. But I'm not talking ngayon lang yan korupsyon. Hindi. Kasi nga, two thousand seven yata, o tama, two thousand seven o six, ang Biluna, na-charge ko to ng malpractices, ang Biluna, Armed Forces, Armed Forces of the Philippines Medical Center. Ano? Ah, nakita ko na may korupsyon. No. So agad akong nagreklamo sa ombudsman. So yun lang muna. Kasi ang sinasabi ko corruption, ano. Uh, sa sunod na detalye yun ang aking ipapaliwanag, ano. Ano pa ba yung mga nag-initiative ako? Yung L T F R B, Matindi and Corruption.
Ang requirements kasi doon, marami nag-ooperate na sasakyan na kolorum pero hindi hinuhuli kasi nga may lagay sa nasyonal. So isa lang yan sa halimbawa ko sa corruption sa uh, L T F R B na kumilos ako dyan. Ang nagawa ko dyan is uh, nabago ko yung sistema, yung palakas sa system. Biruin mo yung iba manggaling pa malayong lugar, darating sila dyan alas dos, magpipila lang. Tapos nagpipila ka, mayroon naman sumisingit doon sa loob ng opisina. So binangga ko yan sa L T F R B. So nagbagong sistema. The same rin sa L T O, binangga ko rin yan. two thousand four pa, binangga ko ang Pasay City at ang Bataan. So ibig sabihin, mayroon ako mga inisyatiba, no, sa corruption. Ang pinaka-last na nag- nagawa ko, yung ibang mga small time lang, ano, ang ang P G M C, wherein four point nine billion yung hindi ko tinigilan hanggat hindi nila tanggapin ang katotohanan. So tinanggap na nila. Hindi na nakalusot yung mga alibay nila. Kaya nga sina-challenge ko sila na gusto nyo mag-debate tayo on air eh. Ha? On air tayo magdebate. Para yung taong bayan ang kikilos o magbibigay ng opinion. So that's my latest accomplishment. Saya, biro mo four point nine billion. Kung hindi ako nagngangawa-ngawa, ang dami nakinabang doon. Kaya nasabihan ko tuloy si Secretary Teodoro na inutil siya, incompetent si, si Secretary Gibo. Because three times I requested for investigation or inquiry. Kung ayaw niya naman makulong, inquiry lang para malaman natin ano talagang punot dulo. Bakit may ganong sistema? Walang pinalabas na memo si Secretary Teodoro. Kaya para sa akin, walang kwenta siyang uh, bar top na chair. Ano? Wala siyang kwenta. Sina, yung, ang hangang-hanga pa naman ako sa kanya eh. Idolo ko yan siya eh. Pero nung ako ang nag-attempt, ang tingin niya sa complainant, one lang eh, sisiw. Ang tingin niya sa akin, uh, garapata, kuto, na walang magagawa. Kaya ito ang nagagawa ko ngayon. Ipinaparating ko sa publiko Na si Secretary Gibo ay walang hiya, walang pagmamahal sa mga pensyonado. Okay. So, isa yan sa medyo nagawa ko, ano. So, balik tayo sa initiative, uh, initiative, People's Initiative. Yan yung una nating initiative na isipin. How to, hindi naman stop, totally stop kasi hindi natin talaga kaya yan kasi nagmula pa kay Jesucristo yan eh. Pero sana mabawas-bawasan man lang at saka para malaman nila na mayroong sumasalungat sa corruption para hindi lumala. Yun ang point ko doon. Now, kung masolve natin ang corruption, I'm sure, very sure, that the Communist Party of the Philippines will be resolved. However, however, uh, the Philippine government walang walang plano. Hindi ko sabihin na no idea na to solve, resolve insurgency. Ang daming mga brilliant people dyan eh. Walang plano na tapusin ang insurgency. So tuloy lang insurgency. Basta importante, hindi lang lumaki. Parang ganun eh. So, yun yung mga kaibigan. Uh, yan ang gusto ko iparating na na People's Initiative. Mag-isip tayo. Kaya nga sabi ko, ano ba yung initiative? Maraming iniisip natin na pwede natin tulungan ang bayan natin sa pamamagitan ng maliit na bagay. Pero pag pinagsama-sama mo, malaking bagay sa lahat ng Pilipino. Alam niyo, pag minsan pumupunta ako ng mall, ang tao, masaya. Mataya, masaya ang tao, nag-i-enjoy sila, wala silang pakialam kung anong nangyayari, basta hindi sila apektado. Halimbawa magkagulo, saka nila naisip, nako, sana naisip natin, sana ang gobyerno nag-isip ng shelter bomb. Tayo lang bansa, walang shelter bomb. Pag halimbawa magkakuran eh, wala man lang tayo mataguan. Diyos ko po, apo.
So, ewan ko. Pero anyway, huwag kayo mag-alala mga kababayan ko. Sa pamamagitan ko, ginigising ko ang mga Pilipino na tulad sa aking pag-iisip. Yan yung hinahanap ko. At marami na akong nami-meet. And they are eager now to act what I said, the initiative. Sabi ko, hindi pa sapat. We are still violating the law because you will, we will meet the requirements of the law of R A eleven, uh, sixty-seven thirty-five. Kailangan ma-meet mo yon. Anong ma-meet mo doon? Isa lang ang requirements doon. Population, thirty percent of the voting population, makuha mo. Ay, ten percent pala what I mean. So, pag nakuha mo yon, di, para tayo. Go na tayo. Go, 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 go. So, hinihintay ko pa yon. But, maybe I did, I will not enter a, a armed struggle. Will make a peaceful solution on the problem of the country through Republic Act sixty-seven thirty-five. That laws or that law initiated by the left-leaning or a, a, a an activist for good, for people, for, for country in God na activist. So, yun yung ginawa. So, yun ang ginagamit. Gagamitin natin na hindi pa natin nagagamit. Since nineteen ninety-seven Constitution, hindi pa natin nagagamit yan. But according to Captain uh, Baleros, nagamit na nila yung batas na yan, sixty-seven thirty-five, wherein sabi niya, pag hindi nyo pinahinto ang pag-lockdown, kayo ang ila-lockdown namin sa Supreme Court, kayo ang ikukulong namin. So with that statement, mabigat na paratang ni Captain Professor Ray Baleros. Now, ang sinabi niya, pag hindi susunugin namin ang Supreme Court. O, pinatawag siya ng isang uh, member of the Supreme Court. Mal- mabigat yung akusasyon mo na ganto-ganto. Okay. Kasi ang binasihan is R A sixty-seven thirty-five. Okay, I will, uh, can you provide the ten percent The voting populace to support you. Yes, sir. Give me twenty-four hours. So, ginawa niya. Pira-pira. So, absuelto siya sa lahat ng kaso. Yan ang iniisip natin. Lahat tayo sabay-sabay. Hindi lang puro tayo, puro salita. Dapat may action tayo. Maraming salamat. Bye-bye, bye-bye. I love you all.